Hindi ko naman siguro ikamamatay kung ipopursue ko yung passion ko. Yung passion ko na masaya ako. Yung passion ko na binubuhay yung purpose ko sa mundo.
Puro ka na lang drawing ng mga damit. Ano ba mapapala mo dyan? Ang kalat na ng mga gamit mo dito. Lagi ka na lang nagko-collect ng pens mo. Napakamahal pa nung iba dyan. Baka gusto mo na maghanap ng totoong trabaho. Bakit ba tutok na tutok ka dyan sa computer mo? Wala ka namang naaambag sa bahay. Nagtatrabaho ka ba talaga? Ano bang mapapala mo dyan sa kakaturo mo ng sayaw? Aksaya lang yan sa panahon. Dapat dun ka sa opisina.
Hindi naman siguro masama humingi ng tulong. O kaya naman magsimula ulit. Ano bang magagawa ko? Ito talaga yung gusto ko gawin. Passion ko to eh. Kung babalikan ko lahat ng yon, nakakatuwa na nandito ako ngayon. Buti na lang nakinig ako sa sarili ko. Kahit walang kasiguraduhan at kahit walang-wala na ako. Hindi ko nga ikamamatay ang piliin ang gusto kong maging trabaho. Yung trabaho na excited akong babangon araw-araw. Yung trabaho na mag-e-enjoy ako kahit nakakapagod. Totoo nga, mapapakain nga ako ng passion ko.